So yun mga saksi, nandito naman po tayo sa John Deere. Ayan. So ito yung mga brand at uh, mga machine nila na John Deere, mga tractor. So yun mga saksi, uh, ito ma'am, ang ano naman itong ano natin, John Deere na thirty twenty-eight E N.
So, ngayon sir, pinapakilala ko naman si John Deere, uh, isa sa mga leading American brand na kilala bilang matibay, malakas, at premium brand na tractors.
Ayun. Yun. Yan.
So, unahin natin dito si thirty twenty-eight E N. three-cylinder na siya, sir. Meron siyang twenty-eight H P. Um, actually, sir, ito tinatawag ko siyang Miss Petite, pero malakas.
Ah, yun. Anong pangalan niya ma'am?
Okay. Miss Petite, pero malakas.
Miss Petit. Ayun mga saksid.
Oh, sir.
Pero malakas siya.
Pero malakas.
Ah.
Siyempre, sir, um, kilala siya bilang compact or narrow width na tractor, pero meron siyang twenty-eight H P um, rated or engine power. So, makikita natin dito yung downdraft na kanyang muffler.
Hmm. Ay, muffler niya.
Yes, sir.
Okay.
And, and then, ito sir kasi para sa mga nag, nagsisimula nating mga magsasaka na mayroong mga
Ah, sa mga ano, low budget, pang low budget.
Ah, sir, pwede, pwede.
Ah, gano'n.
Nandiyan si thirty twenty-eight E N.
Yan, pwede. Ah,
So, ang kanyang fuel tank capacity, sir, nasa thirty-two liters na.
thirty-two liters.
Kaya less downtime tayo pagdating sa bukirin.
Oo.
Hindi na kailangan natin mag-refuel ng mag-refuel.
Sa Bukirin. Kayang-kaya na, no? Oo. So, yun. Yun mga saksid, available sa kanila ang John Deere thirty twenty-eight. So, yun ma'am, next po tayo. So, yun mga saksid, ito naman yung John Deere fifty forty. Ano naman ma'am yung John Deere fifty forty?
Ah, sir, oh, so sir, ito naman si fifty forty D. Um, forty horsepower na siya, sir. Ah, ang ma-, kagandahan nito, sir, tingnan nyo, makikita nyo dito, meron siyang hood. Sa, meron siyang lock sa kanyang engine hood. Kasi napaka-importante niyan, sir.
Okay.
At para ma-secure natin yung mga piyesa natin dyan sa loob.
Yes, tama.
Isang piyesa lang ang mawala dyan, eh, kumbaga ito yung puso ng ating traktora.
Yan.
Kaya hindi na tayo masyadong mag-aalala pag nasa may open space man ang ating traktor, meron siya at secure ang kanyang.
Oo. May susi na siya. Ayun, mga saksid. So, yun. Yun yung ano po nila. Available rin yan, mga saksid.
Yes, sir.
And then, dito naman sa fifty fifty naman natin, ma'am.
Sir, ito naman si fifty fifty D, sir. Um, dito, sir, um, turbocharged na siya, sir.
Ah, turbocharged na siya. Okay.
fifty H P, meron din siya nung engine hood lock.
Oo.
Ang maganda din kay John Deere, sir, meron siya nung dual element, dual filter. Ang kagandahan nun, sir, um, dalawang beses masasala yung at dalawang beses masasala yung, or dalawang beses po yung sa air filter, yes sir, sa alikabok.
Hmm, ah. Mga mga alikabok, ganyan. Oo.
Kaya mas maganda po yung sa engine life, saka less maintenance.
Hmm, okay.
Ah, syempre, sir, kailangan i-highlight, i-highlight ko din kay John Deere yung tinatawag na e- economy P T O. Meron tayong tinatawag na economy P T O, yung fifty forty E at fifty forty R P M na standard.
Opo. Hmm, okay.
Yes, sir. Para kung kinakailangan natin, kunyari sa second passing ng ating tillage, eh, um, nagra-run pa rin ng fif-, five hundred forty R P M yung ating P T O, pero mas mabagal naman na yung sa engine R P M natin.
Ah. Hmm. Mas mabagal.
Mas mati-, mas matipid tayo sa fuel consumption, sir.
Sa ibang fuel consumption. Ito ma'am, pag bumili, may ano bang available na sa kanya? May pwede silang mamili ng rotovator, no?
Sir, opo, sir.
Or ano? Or ganito.
Meron, pwede po sa rotovator, sir, na pwede po. Kagaya, kagaya po nito, sir. Kay Shaktiman Regular Light.
Ah, kagaya nito. Okay. Shaktiman brand naman to, ma'am, no?
Kay Shaktiman, sir.
Ayun, mga kasucceed. Ayun. Ayan, oh, Shaktiman, mga kasucceed. Sige.
Opo.
So, ito anong tawag dito, ma'am? Shaktiman, ano to?
Ano to sa, um, sa slasher po ito, sir.
Ah, slasher. Sa damo, no? Pag mag-ano ng damo.
Yes, sir, sa damo.
Sa golf, yan yung mga ginagawa.
Ah, sir.
So, yun, mga kasucceed, ha? Ito, available sa kanila ang John Deere fifty fifty. Tapos dito naman, fifty fifty din to, no, ma'am?
Yes, sir. fifty fifty din to, sir.
Oo. Ah, so, dito naman, ta ito pala. Meron sila, pwedeng, oo, dozer, no?
Mga front dozer naman ito, sir.
So, pwedeng kabitan din, ma'am, no?
Yes. Yes, pwede din siya, sir.
Oo. So, meron rin pala sila nitong available, mga kasucceed. Kung gusto nyo ng may dozer na John Deere na fifty fifty, ayan, ayan, available. Ayan. So, mag-message lang kayo sa kanila kung gusto nyo i-avail din tong ganitong mga unit. So, yun, ito yung available nila mga succeed naman na sixty ninety-five. Ano naman tong sixty ninety-five, ma'am?
So, ayun, sir. Meron din tayo ditong sixty ninety-five or ninety-five horsepower. Meron tayo best siya for rice, corn man yan, or sugar cane. Apat na cylinder na din siya, sir.
Okay.
Meron siyang twelve forward at four reverse gearbox.
Mm.
Napaka-importante din yung kanyang fuel tank capacity na one hundred fifty liters.
Oo.
Napakataas din ng kanyang lifting weight capacity, sir, na two hundred fifty, two thousand five hundred kilogram or umaabot ng two point five tons.
Mm. Oo. So, ninety-five horsepower pala siya, no? So, ayan siya, mga succeed.
Yes.
Malaki talaga to. Oh. Palibot natin sa kanila. Tapos ito, ma'am, pwede lagyan ba to ng cabin?
Yes, sir. Pwede po.
Oh, pero ma'am kayo, gumagawa din si Go Traktora ng cabin dito pag magpasadya.
Yes, sir. Uh, pina-fabricate po dito.
Ah, okay.
Pero, yun, sir, um, pwede pong, kung depende po sa farmers kung gusto niya, sir, pwede po sila mag-request.
Ah, pwede sila mag-request. So, ayan mga succeed, oh. So, Shaktiman ulit to, yung ano nila. So,
Pero yun, sir, um, uh, pero may dagdag na din siyempre po sa presyo.
dagdag na rin siya. Okay.
Pagdating dun sa pag
Sige. So, yun, next time, ah. So, yun naman mga succeed, ito naman ang pinakamalaki naman na unit nila dito, no, na sixty-one twenty B.
six one twenty B. So, sir, ito, uh, one hundred twenty H P na to, sir.
Ah, okay. Ano naman tong sixty-one twenty B?
Para sa mga talagang matinding, uh, working sa ating, ano, yes, sir, mga malala.
Oh. Yung mga mahab-, malalawak talaga yung ano, no.
Um, kasi to, sir, turbocharge na din siya.
Ah, ah.
Tsaka talagang ma, meron na din siyang heavy duty front axle, sir.
Ah, okay. Oh.
Oo, ang kapal, oh. Grabe.
Nandito na din yung kanyang sa fuel tank, sir. Malaki ang kanyang capacity. At umaabot ang kanyang lifting capacity, sir, ng three thousand three hundred kilogram.
Ah, three thousand three hundred.
Yes, sir.
Ah, grabe. Oo. So, yun, mga saksi.
So, dito, sir, um, kay sixty ninety-five at saka kay six one twenty B, meron siyang tinatawag na reversible P T O.
Dito yung ano nila.
Or yung kung kailangan mo ng mas mabilis or yung one thousand R P M, nababaliktad po yung sa shaft po no sa P T O niya, sir.
Hmm. Ah, okay. Ayan, nababaliktad.
Oo, sir. Reversible P T O po ang tawag doon. Nababaliktad po yung kanyang, kung gusto niyo po yung, mas, yung standard po na R P M, yung five hundred forty, meron siya yung six sa six spline, pwede po yun.
Ah.
Tapos pwede din pong baliktarin for one thousand R P M, twenty-one spline.
Hmm.
Reversible P T O po ang tawag doon.
Ah, parang
Kumbaga, isang spline, um, double po yung kanyang kayang gawin.
okay. Hmm, oo, dahil dito sa ano, grabe, ang laki niya nga kasi, eh. Oo. Tapos ito, ma'am, yung available din, yung rotovator, mga implements.
Yes, sir. Meron tayo ditong power harrow na tinatawag.
Okay.
So, pa, pwede to, sir, pag uh, sa last or land preparation na pang, kumbaga yung sa rotovator, sir, pang bungkal. At ito, sir, yung pang, pang pino.
Ah. Ah, siyang nagpipino. Umiikot siya ng paganyan.
Yes, sir. Yes, sir.
Ah, okay.
Umiikot siya ng ganyan, sir.
Oo.
Mas mamapino po yung hat.
Parang hinahalo niya, no? Ah, ganun.
Yes, sir.
Okay.
Ang ikot niya, sir, pag ganito.
Ah, okay. So, yun, mga saksi, oh. Ayan, available rin sa kanya. Tapos ito, ma'am, yung mga implements pa natin, ma'am, katulad nito po.
Yes, sir. Meron tayong mga implements dito.
Ito, para sa naman po ito, ma'am?
Ito, sir, uh, tinatawag to na square baler.
Ah, ah, ah.
Pag sa diameter or any uh, residue po, pag, pagkatapos ng harvesting, pa-square po yung hakot dito. Pag ganun, sir.
Hmm.
Paglabas dito, sir, square na po siya.
Ah, okay. Ayan, ay, dito na siya lalabas.
Yes, sir, dito na siya lalabas.
Ayun, ganda pala. Ayos, no? Oo.
Ito naman, sir, um, tinatawag siyang uh, sprayer, boom sprayer.
Sprayer to, eh, no?
Yes, sir, sprayer ito.
Oo. Ano namang klaseng sprayer to, ma'am?
Uh, pwede, riding type, sir. Riding type.
Ah, yung ano, no?
Uh, sir, nag-i-spread.
Humahaba.
Ito, sir, nag-i-spread.
Oh, nag-spread. Tapos ito yung ano niya, lagayan ng ano niya, no?
Ah, yes, sir. Umabot ng six hundred liters po ang capacity niya, sir.
Grabe, ang dami. Talagang panganuhan talaga.
Yes.
Oo, mga saksi. Yan, available din yan sa kanila, mga saksi. At kung may mga katanungan din kayo dito sa Protector six hundred, ayan.
Protector six hundred, sir.
Eh, mag-message lang po kayo, mga saksi. So, yun. Ito, ma'am, itong ano natin, Shaktiman.
Ito naman, sir, ang pagkakaiba naman dito, round naman, sir. Yun kanina, sir, square, ang labas na.
Ah.
Ito naman, sir, round. Pagdating sa mga sa crop residue natin, sir.
Ah, pabilog naman. Okay. Okay. Oo.
May mga mas para mas madaling i-transport, mas madaling ipunin, at mas malinis, mas malinis po yung ating bukirin.
Mm. Ay. Ah, okay. So, yun. Ito naman yung mga saksi.
Ito naman.
So, ito naman, ma'am, malaking knapsack sprayer to, ah.
Ah, sir.
Saan nilalagay ito, ma'am?
Sa tractor, sir.
Ah, sa tractor pwede sabit.
Opo. Sa likod.
Okay.
Oo.
Konektado po siya sa tractor din, sir.
Ayun, mga succeed. Oh. Ayan, may machine na rin siya.
Tapos nag-i-spread din ito niya, sir.
Oh, lumalaki rin yung ano niya.
Yes, sir. Nag-i-spread din po ito.
Ayan. Oh.
Pag ganun, sir.
Ito ma'am, ka-, karamihan sa ninano to sa sa ano ba? Parang sa mais or sa sugar cane.
Pwede, sir.
No, karamihan.
Pwede din po siya sa rice, sir.
Ah, pwede rin siya sa rice. Okay. Ayan, mga succeed, sprayer. And then, meron din sila yung mga naghahanap dyan, mga succeed, ng uh, transplanter. Ayan, available ang Paddy Ropac thirty-seven.
Yes, sir.
Wow.
Yes.
So, ito, available rin yun sa kanila.